Paano gumawa ng alak mula sa pinya? Gagawa tayo ng pineapple wine, mga kakusina. Ang sarap at ang bango ng pineapple. Hindi niyo na kailangan bumili ng alak at napakadali lang nito gawin. Ito ang gagamitin nating lalagyan sa ating pineapple wine fermentation. At ito na ang pinya na gagamitin natin, mga five hundred grams po ito. Pwede niyo rin po isama ang balat sa fermentation. Tinanggal ko na ang balat, overripe na kasi ito, hindi na maganda tingnan. Mas maganda gamitin natin sa fermentation is yung glass jar talaga at dapat naka-sterilize po. Napakainam nito pang ladies drink kung may okasyon. Matapos natin mailagay ang mga pinya, lagyan lang natin ng half teaspoon ng yeast at one in one half cup ng asukal. Maglagay rin tayo ng five hundred milliliters ng tubig. Distilled water po ang gagamitin natin dito. Kung wala pong distilled water, magpainit na lang po ng tubig. Pag malamig na, tsaka na po ilagay dito. Ganito talaga ang paggawa ng wine. Marami talagang asukal. Yan kasi ang magiging pagkain ng yeast natin. Huwag kayong mag-alala dahil ang asukal natin is converted into alcohol na po yan during fermentation. Kaya mababawasan na ang sugar content ng pineapple wine natin. I-mix lang natin itong mabuti para matunaw ang asukal. Ayan na at tunaw na po ang ating asukal. Dapat nakasealed talaga itong glass jar natin. At takpan lang po natin ito. At balutin lang natin ito para safety. Ilagay lang po natin ito sa isang lugar na room temperature lang po. After five days, i-check lang natin. At haluin lang natin ito. Ayan, ang dami ng bula. Ang bango talaga nitong pineapple wine natin. At takpan lang po natin ulit ito. After twelve days, ito na ang pineapple wine natin. Day twelve hanggang day fifteen, sakto na po yan para sa akin. Medyo mahina kasi ang tolerance ko sa mga ganito, charot. Grabe, ang bango-bango talaga. At salain lang natin ito para mahiwalay ang mga bits ng pinya. Ang ganda talaga ng kulay, ang sarap-sarap inumin. Ang daming nagawa natin na pineapple wine. At ilipat lang natin ito dito sa ating wine bottle. Ayan, at umabot po ito ng one liter lahat ang nagawa natin. Sa twelve days lang na pineapple wine natin, talagang tinamaan na ako. Biglang uminit ang mukha ko. twelve days to fifteen days, pang ladies drink talaga ang lasa niya. Ang twenty to twenty-five days, yun na may hagod na sa lalamunan. Mataas na ang alcohol content. Kung gusto niyo talaga ng may sipa at may hagod talaga sa lalamunan, twenty to twenty-five days po. Gumawa lang po kayo ng pineapple wine na kaya niyong ubusin. Masama din kasi sa katawan yung sobra. Maraming salamat hanggang sa susunod po.